Si Ay, sinanay oh. Ala. Ala! Diyos Go! Ala, galingan mo na. Pops, muntik na tama. <laughs> Gay! Yan, tumbang preso challenge plus bigas edition. Go! Ala! Pops! Hay, mali. Ala, ala. Yan! Ang galing na. Ala, sinanay oh. Ala, ala, ala. Tayo mo na na eh. na natumba, natumba. Natumba. Oh, lalay! Go! Oops! mali. Oh, ala, sige. Salok si nalay. Ang ganda. Sige, nalay. Nakarami na si nalay. Mahina kayo. Hey! Woo! Mat. Huwag! Ay, mali. Woo! Nalay! Ah! Oh. Ala! Itayo mo, nalay. Itayo mo. Itayo mo, itayo mo. Ala, sige. na, dali! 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 Ah! Sige, salok pa! Salok, salok kang gati di dinai tayo nanay. Hello. Uh, uh, uh. Oh, sira yo uh, dali. Uh, Sige na lay, let's go. Hello, sira na yo. Hello. Allah! Yes. Hala. Oh! Hala uh. oh, lai. Hala lai. Oi, male. Tabe. Oi, sayang. Sige, sige. Oi, dali lai. Hmm. Uh. Sige, sige na Ah! Sige na. Lay. Itay ayo oh, na ley. Oh tamal, tamal. Dale, ah, ah. belin ayo. Wuih. Wuih. Tamble, tamble yung chinilas din na ley. Hoy! Ley! Dige na ley. Dale ley. Oh, bumuntad na ley. Oh, tamal na Oh, tama, oh dito. Yung chinilas din na banking, banking. Lale. Grabe yung chinilas din na ley sobrang bigat. Mm, tamal. Oh, lalay. Ala, ala. Pak! Pak! Ah, Dale. Ah. Ala. Si Marit oh, oh, dali, wag mo tayo malay. Oh, yeah, dali, nalay. Let's go, let's go. Hey, oh, si Marit Tis ako na Oh, tamana, tamana, tamana. tama na, tama na, tama na, tama na. Lah, nalay, nalay, nalay. Alaga, ay na. Oh, si ya, si ya, Yes, yes, ko naman si. Iwa, oh, dali, nalay, tayo mo. Oh, tama na. Dali, dali, bilis, bilis, bilis dali.

sige na lang, bilis! Wala, natumba! Wala, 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 wala! Neng, harap ka dito, Neng! Harap ka dito, Neng! Oh, sige! Wala, si nanay talagang... Oh, sige na la. Oh, dali! Wala, si... Grabe! <laughs> Nagulpi! Wala! <laughs> Hops! Oh. <laughs> ay! Ang... Ay! Ang galing din na lang! Ay! Sige na lang, sige! Oh, sige! Oh, tama na, tama na, tama na! Hello hello, mata man payah tau ni nak mata man. Ay, na dah ni na mari tes, na leh, na leh, na leh. Segina leh, siki. Sayang, na leh. Wah, Grabe kasi yung chinelas ni nanay Louis Vuitton Okay, na. Wah, ay, Wah, anggalin ni leh, na leh. Segina leh, siki. Woo, oh tamana, oh siki. Oh, dali! Kuha kayo ng paglagay nyo na puno na! Pag napuno na! Ay! At <laughs> ako ah, na tabaan si nanay! Ah! Nadali na lang, nanay! Sige, nanay! Nanay! Dali, nanay! Dali! Oh, nanay! Oh! Uh. Ay, ah, natumba na na! <laughs> ah, sobrang nervous! Oh, sige, sige! Hoy! One, two, three! Ay! Oh, nanay! Ah! Muntik ka ba? Ay! Tamaan pa! Ay! Oh, nanay! Hai! Syurbul kas! Si nanay Lai! Baloi tum tu. Oh, tambahan, tambahan. jangan Oh, jangan tak bila kan Lai. Oh, kau tu parah ni. Oh, Sayang. Sayang nang pa. Nang pa si Nanay, marami nang sibig. Oh, sige. Sige. Hoy! Hoy! grabe. Gra gra okay, sige, ilas ni Nanay, guys. Grabe talaga. Ha? Huh. Sige, go. Sige. Okay. Matamaan mo 'yung mukha ni Nanay, ha? Sige, Nanay. balde, balde, balde. Balde, balde. Balde, sige, sige. Oh, balde, balde, balde. Oh, balde, balde, balde. Lo sino? Nanay galingan mo ba? Pops, muntik ka tama. Hoy, ay ro kaya tang ano kay nanay. Parang sinanay. Ay, muntik ka naman. Hoy! Bakit gano'n lang Bakit sinanay hindi? Hoy! Wag sinanay. Hoy! Ay sinanay. Sinanay. Hoy! Ala, let's go. Ala, let's go. Ala! Wala, Wala! Hindi nakasalok si Nalay Hindi nakasalok si Nalay Ay! Ay! Sige! Si Alas! Nanay, ano nangyari sa Nalay? Wala na po kya? Sige Nalay Sige ba? Oh. Yan! Nadali na naman ni Nalay Hoy, si Nalay Patadar mo! Hindi na naman Si Nanay naman talaga oh! Ayaw niya na yata. Lalay! One, two, three! Uy! Muntik na si Nalay O oh, Nalay Idali mo na sa mukha <laughs> Yan ay mabigat. Yan! <laughs> Grabe naman kasi chinilas. Oh! Parang naga alanganin baka mukha nin. Uy! Natampok ya. Bibigyan natin ng consolation prize. bye